May palagi wala sa plano no kay madayon pa. Kaya saan ang sigig plano unya dili madayon. Mahulog lang jud sa drawing unya dili mabalaan kung kanos ang makulayan. Nagkasinabot di ay mi nga magtapok-tapok mi diri sa balay sa akong sis. Grabe wala pa gani kasulod sa balay nagsugod nagmarites. Gabasa lagi ang mga baba perting sa baa mura pila ka tuig wala nagkita. Mga bisihon manggod ni sila ako ra tapulan sa ila. Kaung talag sa radyo tawon may makita Mga seryoso manggod kaayo ni sila sa ilang mga trabaho. Sa sobra lagi ka seryoso ko lang na tawagon sila madam, madam gandang. Dili na lang yung kamati nga na yung mga kauban. Tawagon na kag madam. Kay sige, magugag pa dool kay madam. Pero kung maayo lang man imong tumong, kung para lang man sa kaayuhan, ao, ayaw na lang na silag pansina. Si pati na lang na silag mata. Dira ba yata hawod ka nang magpatuyok-tuyok og mata. Ayaw lang gud kalain kung tawagon ka sa imong mga kauban og madam. Dili pakaana madam, madaming utang. Ako ra jud gakaon kaon sa saging. Wala jud ko nang agda sa ilaha. Bahala sila. Wala jud ko na ikog. May palagi ang iring na iikog. Tas kanya-kanya dahil dalag pagkaon. Siyempre, ako ah, alam nyo na, saging man kinahanglan nga mogasto kag dako para lang makuluran ang drawing o di ba na apay baguo nga sigurado ka nga limpyo kay ako magulang naghimo sa akong manghod biko dili man di ay pigado sis dato man ay kasis tas kaning kilawin dala sa akong palaigit nga pinsan alam niyo na pang pulutan <laughs> O di ba naapod mi pritong isda para na sa mga gabasa ang baba si gigiyaw O syempre naapod mi munggo nga gisubakan og pritong isda og alubati nga gikan sa akong garden. O di ba maskin ana lang ka simple pero nalingaw jud mi. Kasi gid na silag pangutana unsa lagi daw ang naa nganong amo daw silang giagda. Dili dai pwede nga magtapok-tapok ta, nga walay okasyon. Dili dai pwede nga gimingaw lang mi sa inyong mga nawong. Naapod ay mi adobong pusit nga dala sa akong pinsan nga palaigi. Ta syempre ang saging sa jud ni detay. Lami lagi dili jud ka magmahay. Sa magmahay pa ka ato niya nganong nakaila pa siya. Ato good katong ginamarites ka. I-enjoy jud imong pagkaon og saging mo kaya eh, kay talag sa lang biyan ni mo makauban sila. Kaning mga dalo pud og saging nga labaw pa sa ako ah. Labi na ang mga itsura, mas kamukha nimo sila. O di ba paningkamot jud sis, ayaw jud palugi. Ayaw jud mo panaway kay naabi ni siya'y sungay. Naabot pud ay among isa sa pinakagwapo nga angkol. Wala joy na usob sa iya ha, maulang jud ang hitsura asukad ah. Sukad pa sa ko basig na atay lahi nga vampira. <laughs> O sa dihang naluto na jud ang palitaw ni Hart. Oo, si Hart naghimo ganahan gani kaayo si Manang. Kanang bag-ulang mo na ngaon tas karon kaon na pod. Samot lagi kadako ang butod. <laughs>